Ano kaya ang nararamdaman ng isang lalaking bagong kasal kapag natuklasan mo na lalaki rin pala ang iyong bride? Nabigla ang bagong kasal na lalaki nang matuklasan na lalaki rin pala ang pinakasalan niyang bride sa bansang Indonesia. Matapos ang labing dalawang araw ng kanilang pag-iisang dibdib, doon pa lamang niya nalaman ang totoong pagkatao ng kanyang misis. Nasyak ang twenty-six anyos na lalaking Indonesian nang matuklasan ang pinakasalan niya ay lalaki ring nagbalatkayo bilang isang babae. Ang lalaking Indonesian ay nakilala lang sa pangalang A K. Tinukoy naman ang kanyang naging misis na si Adinda Kanza Azzahra. Ayon kay A K, nakilala niya si Adinda sa pamamagitan ng internet kung saan naging maganda ang daloy ng kanilang komunikasyon, kaya nagdesisyon silang magkita ng personal. Aminado si A K na manabighani agad siya kay Adinda sa una pa lamang nilang pagkikita dahil sa taglay na kagandahan nito. Naulit ang kanilang eyeball ng ilang beses at naglakas loob na siyang yayain na inaakalang babae para sa isang proper date. May mga napansin na umano siyang kakatwa at kakaiba kay Adinda, pero ni minsan ay hindi siya naghinala na isa pala itong lalaki. Lagi kasing may takip na belo ang mukha ni Adinda, pero hindi niya ito binigyan ng pansin. Sa palagay niya ay masyado lang itong mahiyain kaya lalo siyang naintriga sa personalidad nito. Hindi nagtagal, niyaya na niya itong magpakasal na pumayag naman ito, pero meron itong kondisyon na bago pa man itakda ang kanilang kasal ay ilihim muna at huwag iparehistro ang kanilang kasal. Dahil sa mahinhin at pagkatao at sa malababaeng boses, hindi napansin ni Mister ang namamagitan sa dalawang hita ng kanyang misis. Isinagawa ang seremonya sa harap na isang religious leader ng Wang Guyanja Village kung saan nakatira si A K. Ang dore ay tinakda lamang sa limang gramo ng ginto. Gayunpaman, matapos ang kasal ay ayaw pa rin magtanggal ni Adinda ng takip sa mukha kahit si A K na lang ang kanyang kaharap nito. Ayaw raw nitong makihalubilo sa pamilya at mga kaibigan ng mister sa nasabing village. Ang higit na nagbibigay ng pagdududa kay A K mula nang ikasal sila ni Adinda ay hindi pa sila nagkaroon ng honeymoon. Naibahagi ni A K sa kanyang pamilya ang malungkot niyang sitwasyon at ang malalamig na gabing kanyang nararanasan kahit bagong kasal sila ni Adinda. Kaya nagdesisyon ang mga ito na imbestigahan ang background ng kanyang misis. Nang imbestigahan ng mga pulis, umamin si Adinda sa ginawang panluloko kay A K. Sinabi niyang pera ang dahilan kaya niya nagawang magpanggap. Tuwing hihingi kasi siya ng pera kay A K ay binibigyan din siya nito.
Kung paanong nahulog sa patibong na Adinda si A K, sinabi ng Naringgul Police Criminal Investigation Unit sa Indonesian journalist na mukhang babae kasi talaga ito kapag naka-makeup. Makikita rin umano sa wedding photos ni na Adinda at A K na mistula itong babae, lalo na ng maayusan. Maging boses umano nito ay maliit na para ring babae. Naharap ngayon si Adinda na ang tunay na pangalan panlalaki ay may initial na E S H sa kasong paglabag sa Article three seventy-eight of the Criminal Code ng Indonesia. Posible rin siyang makulong ng hanggang apat na taon. Kaya payo sa mga gusto magpakasal, suriin mo ng mabuti kung totoong babae ang inyong pakakasalan. Kasama si Jerome Tiquia, Smile Sope twenty-third, para sa Balitang Unang Sigaw.